So ito guys ha, pag-usapan po natin. O, ngayon po ang unang araw na wala ang Tape Incorporated sa noontime slot ng GMA in almost 30 years. So ngayong araw po nagsimula yung pong mga bagong palabas, yung movie tuwing 12 o'clock, tapos 2 o'clock nga yung Abot Kamay na Pangarap. Eh, so anong balita ngayon sa Tape? Ano ngayon ang mga ganap doon sa kanila? So it seems like meron pong change.org na signature drive ang ginagawa nung pong mga supporters ng Tape. So change.org, this campaign needs you now, pirma para sa Tape Incorporated. Okay? So parang signature drive siya para daw ibalik yung pong Tape Incorporated sa GMA. Okay? So ang tanong dito, gusto nyo bang manatili ang Tape Incorporated sa GMA Network? 145 signatures po yung nag-sign. Siguro mga kahapon to sinimulan eh. So basahin natin yung pong nakasulat. Why this petition matters. O, yun. Ngayong nagtapos na ang Tahanang Pinakamasaya, ang noontime show na produksyon ng Tape Incorporated sa GMA, nais ba nating mawala ng trabaho ang mahigit 200 empleyado nito? Hindi. Okay, ako din naman, hindi. Wala namang may gusto na nawawala ng trabaho. Kaya nais po namin kunin ang inyong suporta para manatili sa poder ng GMA Network Incorporated ang Tape. Tayo na pong pumirma o lumagda para sa layuning ito. Maraming salamat po, mga kapuso. O, so basahin natin yung ilang mga comments. O, Tape Incorporated ay nakakatulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na sa mga mahihirap at may kapansanan sa buhay, katuwang ng ating gobyerno. O, most people enjoy watching Tahanang Pinakamasaya, especially Gisa Gedli. So, tingnan natin yung mga reasons for signing. Ayun. It's good na bumalik ang Tape Incorporated and grateful ako dahil naging bahagi din naman ako. Isa ako sa nanalo ng QRQR. Grateful ako sa pagbibigay nila ng tulong at pagkakataon sa isang tulad kong viewer, hoping na magsanib puwersa sila ng GMA Kapuso. So, hindi ko gets masyado kung ano yung goal na gustong gawin nito. Ba't pa merong signature drive para ibalik yung tape doon sa GMA? Naririnig ko naman, parang okay naman sa GMA na bigyan pa rin ng time slot itong tape, although hindi na noontime, okay? So, kailangan niyang magbago ng time slot at pag siya ay naglabas na ng bagong show, 'di ba? Iba na, either siguro 11 or baka hapon.
Pero I don't see the need para mag-signature drive pa unless siguro gustong, paano ba to? Parang gustong kumuha ng support, parang kumbaga clamor eh. Parang ganun eh, gustong palabasin na merong clamor para bumalik yung Tape Incorporated sa GMA. And ang binabala nila, they are using yung pong mga empleyado na mawawalan. Na in the first place, kung naging maayos sana yung pagpapatakbo, 'di ba? Kung if they were more responsible as owners, kung hindi po pinush out ng Tape Incorporated yung Tito Vic and Joey, baka po hindi nangyari ang lahat ng ito at ngayon po ay may trabaho pa rin po lahat ng mga empleyado sa Tape Incorporated. Okay, so yun naman din yung punto doon. Sa akin lang, ito naman po yung sa akin dito. Okay, karapatan naman nila yan. Hindi ko naman sila pipigilan kung gusto nila mag-signature drive, kung gusto nilang gawin na parang may clamor daw to return yung tape. Pero sa akin po, if they really want, kumbaga kung gusto nilang mabawi yung pong goodwill ng tao. Okay? Although mahirap yun kasi talagang <laughs> talagang marami po talagang nagalit at marami talagang hindi natuwa dun sa kanilang paglaban sa TVJ for the last year. Eh simulan po nila sa pag atras ng apila sa Court of Appeals. Okay? Yun po, that is an important first step. Kung gusto talaga nilang makuha yung simpatya ng tao, 'di ba? Kung gusto po nilang makuha yung kumbaga magkaroon ng healing at mawala, mabawasan, hindi naman mawala, mabawasan yung pong mga netizen na galit sa kanila, netizens na galit sa kanila, simulan po by pag-atras nung pong apela sa Court of Appeals. Di ba? Ang nabasura yata yung TRO eh, pero yung actual na appeal ay hindi pa. Although malaki yung chance na matatalo yung apela nila, eh, pero maganda pa rin ano yon, maganda pa rin simbolismo yon pag sila na mismo yung po magtatanggal ng apela. Okay, so that is one. Another thing is to start to ano na, to start to make peace na, di ba? With the legit Dabarkads. And who know, baka maybe offer them yung pong mga archives, yung mga tape. Di ba? Baka pwede yun. Ibenta na lang nila sa TVJ or ito pa, even better idea, kung gusto nila talagang makuha yung goodwill ng tao o mabawasan man lang yung galit sa kanila, 'di ba? Yung pong YouTube, baka pwede nilang ibalik sa TVJ, yung malaking YouTube, yung 5 million subscribers na napunta po sa kanila, 'di ba? So, maaring nilang ibalik siguro sa TVJ as a sign of goodwill, 'di ba? Yun po ang hinahanap ng tao sa kanila na kahit po merong signature drive na yan, pero kung tuloy-tuloy pa rin yung apila, ay mahirap po talaga para sa mga fans ng Eat Bulaga at supporters ng Eat Bulaga na Mabawasan yung pong galit na nararamdaman sa TAPE. And unfortunately po, nadadamay yung mga normal na empleyado kaso yun nga po eh, kumbaga sa pagiging matigas ng ulo nung pong mga nagde-decide dyan ay naaapektuhan po yung pong mga ordinaryong mga manggagawa. That is very sad to hear. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye guys.